Ayan, good morning, mga ka-adventures. Happy Sunday. Ayan, for today's video ay magbabanding kami ni Mother. Adto mi sa Bansalan kay naa mi paliton. So, naa mi diri sa amoang lugar pa. Nagbaklay pa mi kay perte kalapok, guys. Nakita ninyo na murag basakan na <laughs> amo ang dalan. So, kana magbaklay sa mi, tapos dili naman super layo gyud, pero naa gyud baklayon pod ana. Tapos kana nana amo ang service dire, akong pag-umangkon na driver <laughs> si Ivan na namo niya masakyan pa adto sa Bansalan. So namosakay na si Mother. Lisod siya kung labi nag naa siya mga dala pareha ani na ay mga kisan. So lisod siya pagsakay. So mao na ni, padulong nami sa Bansalan, guys. Ayan. So karon na nami sa Bansalan, nagbaklay-baklay o di ba dire mas iba ang ano, <laughs> ang vibe nami diri sa warehouse kay nami paliton gift wrapper kay magki-Christmas na ang mga pag-umangkon. Ako ang magbalot kay ang mama nag-work. So nami diri, ayan, namalit po ko og mantel, kanang floor mat kay naa ko'y butangan sa among balay. Tapos mao ni mo na among gipamalit. Tapos kani namili-milig tela si Mother. Tapos namalit pod mi kanang white good na cloth para sa among simbahan. Namalit ko flower vase. Ayan, so mao ni nawala na mito sa ano. Na nami diri sa tag 20 20 20 lang, tag 20 lang. <laughs> Char. So ayan, namili si mama sa mga tag 20. Mao na ni ang amo ang ano. Tapos before mi muuli, namalit po ko og chicken para pang lunch. So mao na siya, crispy chicken. So kay para pag abot sa balay, di na ta magluto, mukaon na lang. <laughs> Char. So ana, uwian time na, guys. Mao na ni ang amo ang gipamalit. Ang among driver, sweet lover, ang akong gwapong pag-umangkon si Ivan, siya lang gyapon among sakyan. So ayan, mao na ni siya. Mauli na mi kay udto na. Ang pag-asa mi kay basig di mi kaabot sa amo. <laughs> So mao ni ang dalan padulong sa amo. Simentado na siya hangtod sa amo ang barangay, pero sitio pa man gud amo, so naa siya baklayon jud. So salamat sa pagtan-aw. Thank you so much, guys. I hope makita-kita ta sunod sa akong video. God bless everyone and keep safe. Bye bye. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Simply ANNventures, guys. Thank you so much. And comment down below kung ano pa ang gusto nyo makita ng mga videos sa aking channel. Bye! God bless!